I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and
Diyan.
Pasok ka nga diyan sa loob ng ano, 'yan sa room na 'yan. Ano 'yang mga nakasako na 'yan? Bagas?
Ah, Irik!
Ah, irik. <laughs>
Hmm.
Palay pala 'yan. Ay, yan dun sa taas, akyat ka dun sa hagdanan.
Gamit ni Kuya. Ito yung bagong gawa.
Ay, nilipat diyan? Dun sa may hagdanan.
Extension to, nag-extension manin hanggang dito lang. Dito dati yung store.
Ah.
Nag-extension.
Eh, dun sa may hagdanan tapos na yon, yung paakyat sa taas?
Tapos nilagyan ng ano, pintuan dito.
Sliding door 'yan?
Oo, so sosyal.
Ah, sosyal ang kuya mo. <laughs>
Oo.
Oh, 'di ba? Ano diyan, 'di pa diyan tapos?
Open, kaya lang naging hindi pa tapos ah.
Yung hagdanan dun sa taas.
Ito nga po, lalabas ka ng sliding door o aakyat tayo.
Akyat ka nga. O, dahan-dahan ka, ah, may abot ka dita. <laughs> O, ayan guys ang hagdanan. <laughs> Going to second floor.
Fire exit. Hindi pa tapos. Ito'y nakagala ti marunggay.
Ah. Yan ang malunggay na miss ko, oh. Yan guys ang malunggay diyan, oh. Ang laki-laki noon yan, eh. Ayan, oh.
Dakkel. At least na may agala ti marunggay ako, mag fire exit ako ah, kaysa akyatin ko yung malunggay.
<laughs> Oo nga. Mamaya malaglag ka pa diyan. Ayan, ang second floor na hindi pa tapos.
Hindi pa tapos. Ini kuya ni Etoy.
Alright. Ayan na si kuya, oh.
Ang
Dumating na?
Hmm.
Oh, yan.
Nga to.
Hindi pa yan tapos, ang taas.
Wala pa.
Dapat ata yang bubong na yan lalagyan pa yan ng ano, ng extension?
Wen ah, masimpan to mo lang data kasi ito pagkuhan pa iti hollow blocks diyan.
Ah. Alright, ang ganda. Ah, yung bundok, ipakita mo nga yung bundok diyan. Yan ang probinsya.
Mag-overview ka.
Ay, ayan ang sun, ang ganda. <chuckles> Diyan, ah, di bangir sa kabila. Oh, ayan guys. Oh, 'di ba? Yan ang New Zealand ng Ilocos Sur. <laughs> Oh, 'di ba? Ay, ang ganda. Ang ganda, parang ang ganda ng araw diyan. Ang malunggay, bakit apay nagango mo dagita marmarunggayon?
Nasa likod ko pala yung Siyempre, hindi naman nakukuha, di nagango na.
Ay, sayang. Ayan, meron pa, oh.
Natangko nun. Maraming bunga oh, natangko na.
Kunin mo, itanim mo dun sa inyo, sa Abra.
Diyos ko, maraming malunggay doon, yung pang mahahaba.
Ay, padalhan mo nga ako ng ganyan na ano, bunga ng malunggay.
Pag
Yung ano na pwedeng itanim. Ay, ang ganda ng bulaklak guys, oh.
Tinatanim yung tinatanim naman diyan ano, yung sanga.
Oh. Ay, sanga pala yan, hindi yung bunga. Ay, ang ganda ng ano, oh, bougainvillea. Ayan. Hindi pa yan tapos guys. Hindi pa yan tapos yung kanilang bubong. <laughs> Oh, yan ang vlogger.
Sa taas kaya.
<laughs>
<laughs>
Mag-shout out ka mo ta.
Shout out Janet Blanza.
<laughs> <laughs> Feeling kamot.
Like, like and share. <laughs> Sabi, <laughs> sabi ni Kuya, dito niya ilagay yung video okay niya pag natapos na mo.
<laughs>
Kasi may veranda, may kwarto. Wala, marami.
Sabihan mo si kuya, lagyan niya ako ng isang room diyan, diyan ako titira. <chuckles>
Nga, dito sa taas.
Lagyan niya ng room. Ta ikak tumamot ti aircon na pag diyan ako tumira. <laughs>
Nasisirap mo din eh. Makaula, nalulula ako. <laughs>
Na?
Nalulula ako.
Malaki ba diyan ba ay hanggang malaki din, hanggang dun sa dulo. Nalulula ka?
Ate
Ang ganda ng araw, oh. Alright, perfect. Sa ano 'to guys, Ilocos. Saan ba yan? Sabihin mo, ah, vlogger. <chuckles>
Faro, San Juan.
Ah, makaya-kayan nga na yan, lugar na eksakto.
Abang-abang sa sitaw.
<chuckles>
Refaro nga.
<chuckles>
Refaro, San Juan, Ilocos Sur.
Kaya na pa balaman. <chuckles>
<laughs>
Ayan. So, ayan guys, ang lugar sa Ilocos and very, very beautiful place and beautiful view. Ayan. Ayan ang ano ng mga palay, oh. Pwedeng, ano yung pwedeng itanim dyan?
Yung palay, ano ano yan?
Pwedeng palay.
Corn. Corn ngayon, may mga sili, sitaw.
Corn pala, corn. Ayan ang ano ko, ang second vlogger ko, ang aking sis. Sis, baka naman. <laughs> Oh, di ba? Ang ganda, oh. Ang aliwalas, green na green. Oh, hindi pa tapos diyan sa bubong.
May mga bubo.
Oh, ayan, may e-bike pa. Alright.
Kapitbahay. <laughs>
Malamig diyan ngayon, di ba?
Oo, mahangin.
Mahangin siya. So, parang winter na rin. Alright, guys. So, yan ang lugar dito. Nasaan yung New Zealand dyan na parang bundok?
Ayan, ang New Zealand ng Sur. <laughs> Alright, perfect. Ah, napintas mo, maganda rin.
Zoom mo.
Been a long time.
Diyan
Alright. Sino ajay?
Diyan tayo, oh, ano, farm ng utong. <laughs>
Oh, farm yan ng mga ano yan? Utong guys. Yung diyan tinatanim yung mga munggo.
Nidapmon?
Munggo, utong, di ba? <chuckles>
Hindi ah, sitaw.
Ay, sitaw pala. Utong pala yung ginugulay guys. Yun, yung maliliit siya, ganyan kahahaba. Oh, ayan. Ay, namumulaklak na rin pala yan eh. Oh, ayan guys, ang lugar.
Malunggay.
Ang lugar sa Sur.
Record?
Oo. Wala? Oh, ayan na, okay na, bumaba ka na.
Wala.
Ingat ka diyan. Naku, nakapaa-paa pa.
<laughs>
Mariyek nak no kasta na ano yung paa ko pag ganyan. Ang laki-laki ng paa mo, parang si Alisa.
<laughs> Hindi mailusot kasi mahaba naman yung paa ko.
Diyos mio.
Oh.
Oh, ayan. Ang bahay nila ate at kuya. Perfect.
Wala.
Oh, ayan. Ang loob. <chuckles> Hindi pa tapos. Ayan. <laughs> Oh, diba? Ayan ang kantahan, oh. Ayan ang cat nila.
Wag na.
Nirerentahan pa yan?
Oo.
Magkano? Hi, Ming Ming. Lapit mo man. Hello, meow, Ming Ming. Nag-cute. Ay, ang cute. Ang cute ng mata.
Buntis.
Buntis siya?
Hmm.
Ay, ang cute.
Dito lang ti record mo ah. Tapos ikwanto mo di kalma. Kalma. <laughs>
<laughs> Hello.
Usapat kalma.
Hindi ko na ikakalma. Ta baka hindi na makalma yung aking account. <laughs> Ayan. Bye-bye, Mingming. Ayan, ang washing na luma na. Ayan.
Hmm.
Gumagana pa yan?
Non-stop. Oo, kaya continuous.
Mayat man.
<clears throat> Non-stop.
Ah, ganda.
This.
Yes! Ah.